Meron tayong mga manggagawa na hanggang ngayon 300 pesos pa lang ang sinisweldo. Meron pa nga 280 pesos and yet 695 na tayo and meron pa rin nagsasahod ng 280 pesos. Sakim ang mga manufacturing companies ng another 50 pesos. So parang naglolokohan lang tayo rito. So it's really the implementation. I've been saying this time and time again, DOLE, wake up.
Yes, we're discussing with the national wage. Yung una muna, yung national minimum wage na maraming nagrereklamo na hindi daw makatarungan. Yung NCR, pagkataas-taas, samantalang yung mga probinsya, lalo na yung BARMM, nasa 4 pesos, 411 pesos lang. Eh, napakababa. Ang laki ng agwat eh. Halos sa magkano ba yun? Napakalaki talaga. So, ang dami talagang umaalma dyan. So, eto nga. So, right now, Secretary Laguesma has already said his position of the DOLE. Ayaw nila ma-centralize. They want to maintain the regional wage boards. Tapos sa ang national wage, ine-explain niya kasi di namin maintindihan kung paano kino-compute yung cost of living. Kung maalala niyo, mainit yung diskusyon paano mabubuhay ang pamilya ng lima sa 92 pesos.
Tama naman, Madam Chair.
<laughs>
Yeah, kung tutuusin, yung presyo naman ng gasolina sa NCR, pareho din naman presyo ng gasolina pagdating sa probinsya. So isa yan dapat pag-aralan natin, Madam Chair, na kung gawin na natin across the board because marami na rin po nakarating sa aking reklamo, mga kababayan natin from different provinces na sinasabing, eh, bakit pag kami mababa, pag sa NCR, sa Luzon, mataas, eh kung tutuusin, yung mga bilihin halos pare-pareho lang. Yun po yung sinasabi. Pero bago niya, Madam Chair, gusto ko lang makasingit. Ano, maganda ito pinag-usapan natin na taasan po yung sweldo nating mga manggagawa. In fact, last June, recently, nagtaas tayo ng 150 pesos and then ako po ay nagmumungkahi na tataasan natin na up to 300 pesos pa. Now, the problem here is, taas tayo ng taas sa mga sweldo nating mga manggagawa, which is just right. Pero wala sa implementation, Madam Chair, eh. Meron tayong mga manggagawa na hanggang ngayon 300 pesos pa lang ang sinisweldo. Meron pa nga 280 pesos and yet 695 na tayo and meron pa rin nagsasahod ng 280 pesos. Bakit? Ngayon, tataasan pa natin under 300. So magiging ano na tayo, almost 1,000 pesos. Tataasan na ng 50 pesos ng mga sakim ang mga manufacturing companies ng another 50 pesos. So parang naglolokohan lang tayo rito. So it's really the implementation. I've been saying this time and time again, DOLE, wake up.
Totoo to. Kasi, Madam Chair, nag-ikot ako eh recently sa CAMANAVA. Yung mga top five biggest manufacturing companies dyan sa CAMANAVA area. And never ever pa na-inspect ng DOLE. At kung meron man doon nasagasaan na na-inspect ng DOLE, yung DOLE nag-inspect, pumunta lang diretso sa opisina ng HR, paglabas may kasama ng envelope na makapal, hindi man lang kinausap yung mga workers. Kaya nga nung during the last hearing I was here, I dared DOLE na ipresenta sa akin yung pangalan ng mga field inspector sa CAMANAVA because hiriting ko sa budget deliberation, pagsisibakin mga yon. Kapag lumitaw na yung mga taong yon, field inspector ng DOLE, na hindi ginawa ang trabaho o nagtrabaho, nag-inspect, pero pinalabas nila na binigyan ng passing grade yung in-inspect nila, so ibig sabihin may corruption. Kaya nga ang suggestion ko, Madam Chair, at nandito Secretary Laguesma, from now on, lahat ng field inspector nyo, pagsuotin nyo ng body-worn camera. Totoo yan. Body-worn camera para magkaalaman kung talagang ginawa niyo yung trabaho niyo o hindi. Kasi pupunta doon yung field inspector, Madam Chair, sa halip na titingnan yung work area, kung conducive ba para doon sa mga manggagawa, yung work area nila, tapos yung mga ginagawa nila, kung tama ba, kung safe ba sila, etc. Walang ganun eh. Wala man lang interview sa mga manggagawa. Diretso-diretso agad doon sa HR. Pagdating doon sa HR, closed door. Makikipag-usap ng isang oras, may kape, may merienda, may lechon, I don't know. Pag uwi, meron ng daladalang envelope na pagkapal-kapal. Ganun po palagi nangyari, Madam Chair. We have to stop this kind of, I would even say, corruption na siguro. Kasi kung walang korupsyon, eh wala na magsusumbong ng mga manggagawa sa akin. Almost every day, diyan po sa aking action center sa Mandaluyong, pila-pila, and 75 to 80% of those people na pumipila sa akin, mga manggagawa na underpaid, mga security guard na underpaid, mga factory workers na underpaid. Nakakaawa naman sila, tataasan natin yung mga sweldo nila and yet hindi natin kaya ma-implement yun. So, Secretary Laguesma, I dare you, kasi kung hindi sa budget deliberation, ipapadefer ko ang budget ninyo, promise. Mark my word, I'll walk the talk. Unless kung binago niyo from now on hanggang sa nagkaroon ng budget hearing, give me a list of your people sa CAMANAVA At dito sa Metro Manila, the list of those field inspectors at kung kailan sila nag-inspect at anong nangyari dun sa kanilang ginawa inspection. At kapag nakita ko na naging tamad sila o wala silang ginawa doon sa kanilang inspection o dinoktor nila, I want their heads. Sibakin. Punyet, lintik ng mga yan. Mainit ng ulo ko. Kasi Madam Chair, nag-inspect ako eh. I went around, nakita ko kalunos-lunos yung kalagayan ng mga manggagawa. Pinagpapawisan, kulang sa safety gear, mainit, walang electric fan, walang ceiling fan, o industrial fan, wala. Walang boots. Pagkatapos, maliit ang sweldo. Walang benefits. Meron pa, iba yung trato sa mga kababaihan, iba ang trato sa mga kalalakihan. So pag babae, below minimum. Pag lalaki, nasa minimum. Tapos yung pakyawan system, dapat Secretary Laguesma, pag-aralan niyo yan. Yung pakyawan system na yan. Dahil doon sa pakyawan system, maraming nakalamang ng mga tuso ng mga ano eh, may-ari ng negosyo. Sa pakyawan kasi, Madam Chair, you have to meet a certain number of, may quota ka, performance mo, a certain number of products na mabalot mo in the case of ikaw ay doon sa repacking. So, yung sinasabi ng mga manggagawa, they have to work at least 6, 12 to 16 hours para ma-meet lang yung minimum wage. Kasi kung at a regular pace lang sila magtatrabaho, at 8 hours, hindi lang ma-meet yung minimum wage, hanggang 300 lang sila. So therefore, for them to meet that minimum wage, ulitin ko, 12 to 16, even 18 hours, they have to put. Yun siguro pag-aralan natin. So meron ba nag-inspeksyon na DOLE para masiguro na wag naman paabutin ng parang magdamagan na magtatrabaho yung manggagawa para lang ma-meet yung minimum wage, mapakain ng maayos yung kanilang pamilya. So yun muna, Madam Chair, na gusto ko sa implementation at Secretary Laguesma, I promise you, i-defer ko ang budget ninyo pag hindi nyo pakita sa akin at pag walang nasibak. Gusto ko may masibak dyan sa DOLE dahil hindi naman magreklamo sa akin yung mga manggagawa kung hindi sila naapi. Naapi sila ng kanilang mga employer at naapi pa rin sila ng mga taga-DOLE. Because if DOLE's just been doing their job, hindi na dapat sila magreklamo. Nasapul na agad ng mga field inspector ng DOLE na, "Oy, kayong company A, o hindi kayo nagpapasweldo na maayos, napakainit dito, madulas, etc." Na-flag down agad. Bakit hindi? It's either hindi lang ginagawa ang trabaho nila o corrupt sila. So gusto ko may masibak. Pag hindi, i-defer ko ang budget niyo, I promise.
So,
Hindi ako papayag na ituloy yung budget niyo hanggat hindi kayo mag-ayos-ayos dyan sa DOLE.
Yes, Senator Tulfo, I think Secretary Laguesma would like to answer.
Yes, maraming salamat po, Madam Chair. I took serious note of the manifestation and the presentation made by the good Senator, Senator Raffy Tulfo, and commits to resolve, address this concern. In fact, I know that in the past we have been coordinating with your office. In fact, the good senator even appreciated the work done by sending personally a appreciation note, and we committed to do coordinate with the office of the good senator and provide him listing as he has requested, Madam Chair. Maraming salamat po.
Okay, yes, Secretary Laguesma, ang gusto kong mangyari talaga, maging seryoso kayo sa paggagawa ng trabaho ninyo. Not you, meaning yung mga field inspectors ninyo. Wala eh. Tiningnan ko yung listahan ng mga companies na dapat inspeksyonin, hindi na-inspect. Kung na-inspect man, once a year lang. At kapag na-inspect, walang binibigay na performance, yung result ng performance ng inyong field inspector. And I want to get a list of each and every field inspectors, yung kanilang mga in-inspect at ano yung naging result ng inspection, because ibabangga ko yan. Ako mismo pupuntahan ko yung company yon or magpapadala o mananawagan ako, ipopost ko sa Facebook ko. Ito, in-inspect ni ganito, ganitong araw, ganitong linggo. Trust me, lahat ng followers ko puro manggagawa halos. Now, pag nag-respond yung mga manggagawa na, oh, hindi pumunta yan dito, oh, pumunta yan dito, kaya lang tago doon sa HR. Gusto ko masibak yon. Totoo, on the spot. Kapag hindi mo sibakin yon, eh, di-defer kong budget nyo.
Okay. I think, Secretary, tumatango naman si Secretary, mukha naman sang-ayon.
Mention, Madam Chair, will respond and resolve yung pong concerns na nirelate po sa atin ni Senator Raffy Tulfo.
Kasi po, Madam Chair, matagal na problema to. Alam ko, maraming problema sa ating bayan na nangyari ngayon. Napakarami. Pero equally important na dapat tutukan din natin, itong every single day, may mga manggagawa tayo by the hundreds of thousands na nanaapi, apektado sila directly kasama yung kanilang family. Yun dapat isaalang-alang natin. Kasi hindi naman gagana lahat ng company, lahat ng corporation, lahat ng factory kung hindi lang sa manggagawa eh. Kaya gumagana lahat mga yan dahil sa pawis at hirap ng mga manggagawa. Yun lang yun eh. Thank you, Madam Chair.
Maraming salamat, Senator Tulfo. Unang-una, malaking pagkakataon natin baguhin yan dahil ang alam ko, yung mga inspektor natin, unang-una ay napakakonti. Talagang kapos talaga yung inspektor natin. Kaya ngayon na na-ratify na po yung ILO na World of Work at iba't iba pang mga statute, eh dapat Sa budget, dagdagan natin yung inspector plus yung mas mataas na antas naman, yung mas may expertise at saka mas mataas ang sweldo kasi kung minsan kung sino-sino na lang ang inaatasan na maging inspector, eh tulad nga ng sinabi niyo, madaling abutan at madaling sabihan o takutin. Kaya eto nga, kailangan yung mga lampasuhol talaga at kinakailangan talaga na magkaroon ng mga inspector of a higher standard who are more adept at manufacturing, at engineering, mas alam ang chemical at iba pang health concerns. Ikalawa, ine-exempt natin yung micro and small. Talagang wala sa usapan yung micro and small, ha. Talagang yung 3 million and under, 5 million and under, pwede ba? Magkaintindihan na tayo na talagang hindi kasama yan, ano? Tapos, ikatlo, nandito si Congressman Eli San Fernando. Pare-pareho kami na sinasabi, tulad ng sinabi ni Senator Tulfo, hindi naman nai-implement. Katakot-takot ang batas, pero wala naman sa ground. Pero ngayon, maglalagay tayo ng papatawan niya ng penalty. May sanction for non-compliance, ano? May mga imprisonment pa nga, may mga penalties na 50,000 moral damages, other damages, unpaid benefits, idodoble, etc., etc.
What do you mean, Madam Chair?
Permit revocation.
Excuse me. Ano yun? Sabi mo may penalty ng pagkakulong sa mga inspectors?
Ah, hindi. Eto muna yung mga employers. Idadagdag natin yung No, ito nga yung bago.
Wala, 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 Madam Chair. Ah, ilalagay mo batas.
Ito yung bagong mga bills na nagre-recommend na yung hindi sasang-ayon, hindi susunod.
Okay, good. Yes. Yes.
Eh ngayon may penalties na at nandito rin si Congressman Eli na ganun din ang final sa House.
Meron din ako, Madam Chair, yung wage theft law.
Hindi pa yata nare-refer pero nakita ko kanina yung staff ninyo dinala.
Okay.
Eto may penalties na. Dagdag natin yung mga government employees kung DOLE man sila o DTI o kung sino man, idagdag rin natin na liable din katulad ng corporate officers of erring companies. So dagdag natin yan. Okay, so perhaps at this juncture, we were trying to derive data, as I understand it, from DepDev. Meron na kayong data para sa cost of living, yung makatotohanan ha.
Mr. Chair, makasingit, Madam Chair, makasingit lamang. Secretary Laguesma, are you in favor of what I suggested earlier na mula ngayon effective immediately? Mula na naman yun. Kung wala kayo, ako na mismo ang popondo. Bigyan ko ng body worn camera lahat ng mga field inspectors ninyo para pag nag-inspect, kailangan naka-body worn camera sila.
Wala po kami. Salamat po sa inyong Mungkahi, kagalang-galang na senador. Wala po kaming budget na para po sa body cam. Hindi po kagaya ng mga nasa PNP. Pero kung ito po ay makakatulong, wini-welcome, open naman po kami na tingnan po.
Nagbibigay kayo ng daan-daang milyon ng para sa TUPAD na ginagamit ng mga politiko, pero sa body worn camera na magbe-benefit yung mga workers directly, wala. Eh, mag-ano kayo, magbawas kayo dyan sa mga tupad-tupad na yan na ginagamit lamang ng ilang mga politiko nagpapaepal. Eh di, lagyan nyo sa body worn camera para mag-benefit directly yung mga ano natin, manggagawa.
With due respect po, Mr. Senator, kami naman po sa pagpapatupad ng programa, amin pong sinusundan yung pong maayos at tama po na pagpapatupad. Kung meron pong mga aberration, yun po ina-address din namin kagaya po ng ipinapaabot nyo sa amin. Hindi naman po kami nagbibingbingihan o hindi gagawa po ng hakbang.
Okay, so for the meantime, pwede ba bigyan natin ng body worn camera yung mga field inspectors nyo? Kasi kapag hindi pala, pag walang body worn camera, sinisiguro ko po sa inyo, sir, magiging house lang po yung inspection. Although hindi naman siguro lahat, pero karamihan sa kanila hindi gagawin na maayos yung kanilang trabaho dahil tulad sabi nga ni Madam Chair na baka nasusuhulan dahil maliit lang sweldo. Siguro in that case, taasan natin ang sweldo nating mga field inspectors para hindi na po sila makurap ng madali.
Po kami doon sa inyong mungkahi at amin pong titignan kung paano natin magkakaroon ng implementasyon, Madam Chair.
Thank you, Secretary Laguesma. Okay.